Happy Halloween, All Souls Day. Ayan. Ang aking kulot, 1 week nang inuubo, katulad ko. Ayan. Craving daw siya ng macaroni salad. Kaya pagbigyan natin siya, madlang people. No bigat ning, ay next nga luto natin spaghetti. Kumukulo ng ating tubig, madlang people. Ay, lagay na natin yung shell. Then, let's continue to kiwars-kiwars para hangag pipigkat. Ayan. Sakto lang yung nilagay nating tubig, madlang people. Pang 1 kilo lang. Ayan. Ang yung Inday Dora today ay chef, ay cook tayo ngayon. Tama-tama, andito si Kuya Paul, ang magaling kumain ng salad. Kaya ayan. Sakto, nag-craving ang ating bunso. Ayan. Yan. I-cut into cubes na natin ang ating cheese. Yan, nilagay ni Tito man, nilagay na natin yung cheese sa lagayan niya. Maliit yung, ay, hindi pala kasya sa ating container. Hindi magkakasya dyan, kaya lipat natin. Ayan, nilipat na natin, madlang people. Kasi hindi pala kasya dun sa container natin na isa. So, ito. Tapos, chef. Ilagay na natin yung fruit cocktail natin. Ayan. Then, mix din pa rin natin para naman equally. At daming fruit na. Ayan. Then, ilagay na natin. Ilagay natin si nata de coco. Ayan. Dapat sana ka-colored. Umuusok. Ang pinakapaborito ko sa lahat ng sahog, ang raisin. Yan, lagay natin para mas masarap. Lagay natin lahat. Yan, ang paborito kong sahog niya. Raisin, ang paborito kong sahog ng macaroni salad, madlang people. Then, ilagay na natin si Alaska. Ayan. Dalawang Alaska. Siguro naman enough yan. Pero pag kulang ang tamis, dagdagan natin. Alaska for fruit salad. Ayan. Ay, for ano pala. Then, lagay natin si Nestle cream. Ayan.
Wow, lubog na lubog. Next in line, si Mayo Magic. Yan. Yung siyang nagbibigay asim sa ating mixture. Yan. Kamsya na guys, pwede nang kumain. Mas masarap kumain kapag hindi nakarep. Jipong. Yan, madlang people. Ready na, pwede na. Dagdag pa yung mayon naman ta kita na dagdagan ta pa yung cheese bar na. Ayan, madlang people. Ang recipe ni Dora today. Ayan, nakaluto tayo ng merienda na gusto ni Kulot. Request ni Kulot, sakto-sakto. Andito si Kuya Paul na magaling kumain ng salad. Yan. Ito nila mas matamis, kaya nagdagdag tayo ng additional 2 cans milk.